Pops, Pops, ikaw ba'y bagong nagmamaneho na nagbabalak pumunta sa Morong, Bataan, sa Olongapo, or sa Subic? Bago ka dumaan ay pakinggan mo ito, sundan mo itong ating video dahil meron tayong reminders dyan sa may SBMA sa loob ng base, Subic Bay Metropolitan Authority. Bago ka dumaan dyan, bago ka pumasok dyan, panoorin mo muna ito, tandaan mo itong video na ito. Nakikita nyo yung traffic light na yan, yung nagbi-blink na red. Yan ay nai-vlog na natin nakaraan. Hihinto ka muna bago ka magpo-proceed, no? Kung sino yung unang huminto, siya yung unang yung padadaanin. So hinto muna, tapos saka ka ngayon tatawid. Ganon din sa stop na to. Yung prohibitive sign, ito naman yung pavement marking o yung road markings na sinasabing huminto ka sa stop line. Itong stop na nakalagay na yan. Hindi pwedeng dire-diretso ka dyan. Dapat magpo-full stop ka dyan. Pag hinto, kahit walang sasakyan, mag-stop ka, pumesto ka sa tamang pwesto, hinto ka dun sa stop line. Then, kung may nauna sa'yo huminto, siya yung unang tatawid. Pag clear na, saka ka ngayon tatawid. No? Ihinto ka muna bago ka mag-proceed. Kung sino yung maunang huminto, may naunang huminto sa'yo, tsaka ka tumawid. Kung may sinusundan ka, hihinto ka uli bago ka dumiretso. Hindi pwedeng huminto yung nasa unahan mo, ikaw naman sasabay mo na siyang dumiretso. Hindi. Kung may nauna sa'yo, hinto yon. Tapos yung sinusundan mo, hihinto uli. Tapos ikaw naman hihinto uli. Basta lahat ng dadaan sa may stop ay hihinto bago mag-proceed. Mag-ingat sa pagdaan dyan sa loob ng SBMA dahil merong mga nagbabantay po dyan, may nanghuhuli po dyan, no? At syempre, laging masunurin sa ating pong pagbiyahe. Road and Machine Care, laging magtagubilin sa pagbiyahe at laging maging caring sa pagmamaneho. Salamat po sa Diyos.